Ito ay, itong ano neutral yun, neutral.
Yung gitna.
Atras sa bante. Ah. Negative, positive. Tinister ko lang yan doon sa ano, pagkabit sa ilaw.
Ang negative yung brown.
Yung ang huwag lang, ang positive. Yung ginawa kong negative. Hindi ko alam kung yun ang tama. Gawa lang yan naman kahit magkabalik-balik na din ang ilaw.
Oo, oh, wala mong polarity yan.
Walang polarity. Dito pala sa ulihan mga amigo, ay ano na ito. 10 ang ilaw. Hulihan pa lang. Yan mga amigo, ito yun oh. Magkakabit tayo ng ilaw sa bangka. Ito na lang yung ating huling kakabit maliban doon sa ibang mga gagawin pa nila amigo Bido. At yung ating bangka ay andar na yon. Kumbaga man ay pwede nang ilusong. Kaya lang mas maganda pag inilusong mo yung nakakabit lahat. Kasi mas mahirap namang magkabit pagka nakalutang na sa dagat. Maganda yung habang nandiyan pa sa taas, maikabit ko lahat ito. At para ano, ito mga amigo, bali ito ay 200 watts. Oh, pero ito ang pagkakaiba nito, ito yung binili ni Kasuyo, ito yung dati ko, luma pa namin na ilaw. Tapos ito yung bago ni Kasuyo. Parehas 200 watts pero ito malaki yung ano. Oh, pero ang tanong, hindi ko lang alam dito kung alin dito ang mas matibay at saka mas maliwanag kasi ito maraming LED, yun konti ang LED. Pero parehas siyang 200 watts. Ito yung 100 watts oh. Ayan. Bali, kikwentahin natin mga amigo. Yung ating generator ay ang nakalagay dito ay 2,000. Oh, siguro yan yung watts niyan, DAI. 2,000 siya. Titingnan natin, kikwentahin natin. 200, bali 5. Eh, 1,000 na to, mga amigo, 5 ito. Yan oh, 5 200. 1,000 watts. Pagkatapos mayroon tayong 100 watts na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim. 1,600. Tapos may 50 watts na ano, kasi ito yung mga dating sa maliit niyang bangka ay apat. Eh, 1,800. Kaunti na lang pala mga amigo para magparehas dito sa ano, sa generator.
Hindi ako masyadong nakakaintindi nito mga amigo eh. Kung ano ibig sabihin ng DA kasi hindi naman watts yung nakalagay. Hindi kagaya iba generator. Halimbawa 2,500 watts, 3,000 watts, ganayon. Ito, ang nakalagay, DA siya. Hindi ko alam anong ibig sabihin yan. Yan, sa mga nakakaalam, paki-comment kasi hindi ko alam yan. Yan. Oh. Yung mga ano, di ako nakakaintindi ng mga ganyan. Basta ang alam ko yung magkabit. Hindi naman ako nag-aral ng ganito mga amigo. Kumbaga man yung pamamaraan ko, sariling pamamaraan ko lang yan kung paano ko i-assemble ito. Pero mag-compute pa ako nito, hindi ko masyadong naiintindihan. <laughs> Kung watts ang ibig sabihin ng 2,000, ibig sabihin tong aming ilaw, 200 watts, limang 200 watts, 1,000. Tapos, anim na 100 watts, 1,600. Saka mayroon pa siyang dati pa, hindi pa rin naman nagagamit pero iyan ay matagal na niyang nabili. 50 watts na apat, di 2,200 o 1,800 watts. Kaya kung watts ito, ibig sabihin 200 watts na lang yung natitira. No, pagka nagdagdag pa pala kami ng isang ilaw na ganito kalaki, eh, ibig sabihin, ano na, nakasagad siya.
Sila nagpamalis dito bato.
Ha?
Sila nagpamalis dito bato.
Punta kami. Oh, subukan mo doon. Doon mo lang itanong at wala yung may-ari ay. Ha?
Kay Dok.
Oo. Okay. Ito mga amigo, ikakabit na natin yung ilaw. Oh, bali. Ito pala, tinisting ko muna mga amigo ay. Ito ay, yung dilaw, yan ang hindi ko pa ikakabit. Yan, ito lang ikabit natin. Ang ginagawa ko dito, hindi ko lang alam kung tama, pero ito na may kahit mabaliktad at ito na may AC power. Pero yung instalasyon ko, may positive, negative talaga akong sinusunod. Kahit generator pa ito. Para yung tap natin pare-parehas, yung dumadaan sa switch. Ito ang ginagawa kong positive, tong kulay maroon, brown. Yan. Tapos ito ang ginagawa kong negative.
Kaya ito ano daw?
Yung blue, ha?
Pakikinang daw nito. Sa GPS.
Sa GP, ah! Naku, yung panghinang ko kaya, naibaba ko baga. Ang problema ko yung panghinang. Oy! Ano na? Nag-ayos pa din na.
Lagyan dyan ng ano, positive, negative.
Yun nga isang problema dito. Yung positive negative dito pagdating dito.
Ano ba yung number sa butas? Oo, kung anong number yung... Kabila.
Oo, yung positive negative dito, hindi natin alam. Hindi ko rin alam to eh. Pag nabaliktad kasi ito, yun ang delikado. GPS to, di ba?
Oo.
Ha? Ay, kaya ito eh.
Ang nakalagay, 1, 2. Hindi nakalagay kung
Inani, Marlin to.
Oh my!
1 and 2.
1 into lang.
Eh, malay ba natin kung yung 1 ang negative, yung 1 ang, kung alin dito ang negative.
Nagtinda ba ito puto?
Hindi niya natandaan kung saan dito na putol.
Sabay wala putol.
Ang problema dito, pag nagkapalit tayo ng hinang, nagkabaliktad.
Yari.
Mahirap ito sundan. Yung kasing sa akin, nasa bangka. Pag tinanggal yung GPS, ito naiwan ito doon.
Ah.
Inahan ni Marlin to.
Ang problema dito, buti man lang sana kung may palatandaan man lang dito kung saan dito yung ano.
Hindi makaigi kapik.
Oh, ayan, ginawa na ni Amigo Bido yung kalan. Ha?
Katong ina ni ko, hindi makaigi.
Abay, mahirap gawin. At yun eh, madaling ihinang.
Uy. Oh.
Ang problema, tinignan ko doon sa GPS ko kung saan yung positive, negative, hindi mo makikita.
Ayun.
Ang kailangan na yun, medyo mayroon kang paggagayahan na GPS.
Oh.
Oo. Ay, yung wire natin nasa bangka, paano mo magagaya? Oo. Aakyatin doon, ay mahirap pa naman kalasin yun at tanggalin mo muna yung mga switch, nakatornilyo, tapos puntahan, doon mo sa ilalim kakalasin at doon yung nakakabit sa loob ay nakasuot yung may butas baga na sinuotan yung wire na yon. Kaya nga pag kinalas mo yung GPS, may iiwan yung ano ay. Kaya paano mo igagaya yun doon?
No.
Itong dalawang 200, ito ang ilalagay ko sa ulihan. Ay, may kubidaw na.
Oh.
Yung dalawang 200, tapos yung dalawa, yung tatlo. Ilalagay ko sa sentro yung isa sa unahan, kubidaw.
Ay, nandito na si Rap.
Oh, magandang ilaw ah.
Ay, nandito na si Rap. Si Rap.
100 watts.
Yan, kay matangkad si Rap. Yan ang maghawak dyan.
Nylon maganda dyan, kuya ko.
Ha? Hindi.
Para hindi hahawakan, pangsamantala nito. Tapos baka na lang dagdagan ng wire.
Stainless talaga handle niya?
Pinagawa ko ito.
Alin, handle?
Ito yung pagawa ito kasi.
Maganda yan.
Ilan dito kayo, Vic, ang ilaw? Ilan ang ilaw dito?
Dito ay 5 ang nakalagay ditong wire na in-install ko ay, pero kulang man yung ilaw niya.
Apat lang.
Kaya yung iba hindi ko lalagyan.
Abang lang iba.
Abang lang. Oh. Pagka nagdagdag siya ng ilaw, hindi na siya mag-ano ng wire.
Maglalagdag, magbabaklasan eh.
Magdadagdag, oo. Nakaabang na yung dulo ay. Yung paglalagyan. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pero mapapalagay lang yata dito, tiga-apat lang. Oh, babakantihin ko yung isang ano.
Marami pa rin. Gitna, bakante.
Oh, baka tigatlo lang yun, gawa ng 15 lang yung ilaw ay. Pag tiga-apat dito, di walo na.
Oo.
Walo na, ano?
Kunti na sa gitna.
Ay di sa gitna ay pag 15, ilan lang doon? 5.
Oo. Kunti na, no?
Tigalawa na lang.
Walang pares.
Ah, eh, tatlo-tatlo pala ito, tatlo-tatlo. Tatlo dito, tatlo doon, di ilan yun?
Tatlo dito sa uli. Oo. Bakante yung dalawa. Ito.
12 yan eh. Tatlo-tatlo. Anim, anim, 12. May nakasentrong isa, 12, 13. Ah, apat dito, doon tatlo. Tama pala. Apat dito, doon tatlo. Mas maganda maraming ilaw dito lang kaysa doon. Ito ay, ito ang ano neutral yung neutral.
Yung gitna.
Atras sa bante. Ah. Negative, positive. Tinister ko lang yan doon sa ano, pagkabit sa ilaw.
Ang negative yung brown.
Yung ang ginawa ko lang, ang positive. Yung ginawa kong negative. Hindi ko alam kung yun ang tama, gawa ng yan naway kahit magkabalik-balik na din na ilaw.
Oo, wala mang polarity yan.
Walang polarity yan. Sige na, amigo Rod! Rod! Papunta ko ng kutsilyo! Parang hindi na ako mababa. Ah. Thank you! Okay lang yan. Pagtsatsagaan ko na.
Cutter sana.
Ano lang, ano naman yan eh. This, tawag dito? AC power. Kahit balik-balik mo yan. Ah, sige. Ang hindi rin mabaliktad, yung LED na pang battery.
Battery.
Pag nabaliktad mo yun, hindi yun ano, hindi yun, hindi sisindi yun. Pag nabaliktad mo.
Bawasan natin para hindi ano.
Kabit na agad.
Ha?
Matibay yung ganyang ilaw.
Matibay yung matibay.
Waterproof yan, ano? Magkano ang bili niya yan? Isa?
Ito yata ay 500 mahigit.
Ang isa? Aba, mahal pala yan. May quality yan, basta mamahalin.
Yung kaya nga pinaltan ko ng stainless ay. Pero hindi lahat napaltat, no?
Oo.
Kulang yung stainless.
Sino nagpalit? Si Kaid?
Oh.
Sa talyer.
Kami lang ang gumawa niyan.
Ah, kaya na lang.
Ganito lang ako mag-ano nito.
Pwede na yan.
Ganito na lang siguro. Ito na may ganun.
Oo, para hindi dumulas.
Pag ganyan na lang. Arte-artehan mo pa. Kami napapanood sa YouTube eh, kung paano magkabit nito eh. <laughs> Ah?
May tape pa.
Abay, oo. Siyempre, ito pa yan.
Ah, kuryente yan pag walang tape. <laughs>
Pagka na paulit sa laot eh, ang mga ano dyan eh, mangingiliti. Ito nabili kong tape, pangit. Oh, pati yung likod nadikit. Saka ano siya, parang kulang siya sa kapit, ano?
Hindi may rubber tape pan eh.
Yung ano, hindi ko lang alam pangalan nun eh. Mga amigo, baka alam nyo, suggest kayo para yung susuotan mo siya ng hose.
Alin.
May hose na isusuot muna.
Tapos susunog-sunugin mo lang, initin.
Tapos isusuot mo muna siya dyan bago mo dugtungin. Tapos sa kami ibabalik, itatapat mo sa kamo po.
Iinitin lang yun.
Laliteran mo lang, oh. Letter lang gagamitin mo. Ano na siya?
Marami nun sa online ah.
Eh, paano mo order eh, kung di mo naman kilala pangalan. <laughs> Kaya problema nyo eh.
Hindi naka-order na ako nun dati. Ano ang tao?
Makikita mo kaagad doon mismo sa online. Yung bagang pagtingin na may kaagad ay makikita mo na yun. Ano? Simplihan na lang natin, ito na may kon eh. Hindi naman ito mabubunot at babalutin ko man ito ng balot na balot. Ha?
Hmm.
Bahala na pati si amigo dito dyan pag nabunot. <laughs> Bahala na si amigo dito, siya man ang kapitan. Hindi man ako. Pag nabunot, eh, balik niya, ano.
Palaipitan dyan ng ano.
Hindi naman magkatapat yan, eh. Hindi ko pinagtatapat yan. Delikado pag magkatapat. Hindi ba karamihan na may ganun talaga pag subukan mo magpagawa ka sa ano? Sa mga magwa-wiring, pakyawan. Basta ang kabila nila, napakabit ano. Harap.
Ah.
Ang importante napakabit.
Importante umilaw. <laughs>
Napailaw nila. Bahala na. Pag nasira, bahala na kayo eh. Tapos ko ng trabaho ko eh. <laughs>
Maganda yung testingin na eh.
Ay, ilaw ito. Nag-ayos pa nga ako ng generator eh. Yan. Ito mga amigo, pag lumuwag na yung tape, napapasok pa rin ito ng tubig. Alam mo kung bakit kung saan nadaan? Dito. Ito, yung di ba yung dalawa yung wire, nakasubsob doon sa hose. Doon sa doble niya hanggang makarating sa loob. Kaya nagkakatubig. Kaya ang ginagawa ko dito, may teknika ko dito pag ano, papakita ko sa inyo mamaya pag na-test ko na. Kung anong diskarte ang ginagawa ko dyan. Kasi pag itong tip ay natanggal, may posibilidad na pasukan ng tubig. Yung unang dating ginawa ko, basta ko kinabit ng kinabit, aba, ilang buwan lang, may tubig na sa loob. Yan, ginaganito ko yan, no? Dapat nakaluko siya pag ganyan. Ito mga amigo, hindi ito ang ano nito ha. Hindi talaga ito ang tali nito. Ito yung pag maalon baka dito matatanggal ito.
Nylon.
Ito ay ano lang ito, para tatalian pa ito ng nylon mga amigo. Pag natalian ng nylon, saka na lang ito eh, ano.
Ikapit.
Oo. Dito, nylon, nylon. Hindi pwedeng yan lang. Ngayon, matibay pa yan. Pero mga ilang, hindi abutin ng isang linggo yan.
Oh, pag maalon lalo.
Laglag yan. Yun mga amigo, naitap ko na lahat ng ilaw. Ay, dito sa kaliwa, dito sa kanan, yan, hindi pa nakatap. Saka may isa pa dito. 200 watts, 200 watts. Apat ng 200 watts. Tapos ay 6 na 100 watts. Dito pala sa ulihan mga amigo ay ano na ito. 10 ang ilaw. Hulihan pa lang. Tapos doon sa gitna, lalagyan siguro na kami ng tig-apat kabilaan. Kaso lang yung ilaw niya, 4 na piraso pa lang, 5. Kulang pa ng 4. Gawa ng may nakasindro pang isa. O ayan o. Yan. Kakabit na lang yung mga wire dito mga amigo, nakakabit na. Ayan ang wire niyan. May mga sobra gawa ng mahirap. Pag eksakto, malinis tingnan. Pero pagka kasi nagpalit ka ng ilaw, ay siyempre puputulan mo bago uling dugtong. Ayun, kakapusin na. Kaya may allowance lagi. Ayan o. Yan, hindi pa. Nagmimerinda lang mga amigo. Aking pagtatatap ito ngayon. Ayun o, bigla ako nalubat mga amigo eh. Nalubat, kakukuha ko lang ng battery. Ayun o, may ilan pa. Kakabit ko, nakakabit na yata yung len. Ah, nakakabit na pala, ito na lang, dalawa. O, dalawa na lang. Tapos itatalian ko pa ng nylon. Yan, tatalian pa ng nylon. Kasi delikado yan, pag nalagot yan, diretso bagsak yan. Matagal din pala. Matagal din. Matagal din mag ano, hindi pala madali ang mag tali-tali na ito, matagal talian. Simula kanina tanghali, magtanghali na ako dito. Dito lang. Kakabit yung ilaw. Tatalian muna bago magkabit ulit itong linya ito, mga amigo. Kaya medyo mabagal matapos. Matatapos ko naman itong hulihan. Bukas na lang yung gitna.
Dapat pala siya, haning.
Ha?
Ay baka ito namin nasa loob.
Hindi diyan nadaan. Hindi napasok diyan.
Waterproof yan, boy?
Oh, hindi diyan napasok ito. Di ba ito may parang hose ito ay, parang hose. Tapos tatlong wire sa loob. Pag ito hindi mo binalot ng tape at nakatingala na ganon, doon nadaan yung tubig. Kaya nagkakatubig sa loob. Kaya nga balot na balot siya ng tape ay. Kaya lang, masaya sa tape, dami ang naubos. Ay kaysa naman mabinili. Kaysa naman sa masayang. Ano yung comment sa iyo? Ano yung comment? Hindi daw nila nakita, hindi daw pinakita kung paano ako nagkabit.
Hindi daw rin na nakita kung paano ikabit.
Ayun mga amigo, yung aming kasing video, yung aming content dito, hindi kasi tutorial. Alam nyo bakit hindi tutorial? Pinapakita ko lang yung ginagawa ko pero hindi tutorial gawa ng Hindi naman talaga ako nag-aral ng ganito. Kumbaga man ay sarili kong idea lang ang pag-wiring. Ngayon, pag sariling idea, eh, hindi ka sigurado kung ayan ay <laughs> oo, hindi sigurado.
Perfect. <laughs>
Kasi idea ko yun eh. Wala, kumbaga man, yung ginagawa ko, kung ano lang yung sa tingin kong tama, yun lang. Oo, ay nagkakaigi, kaya okay lang din naman. Kaya lang, hindi ko sigurado kung iyon ang talagang tamang paraan ng paggawa. Kasi hindi ko naman napag-aralan to eh. Kumbaga man, nakikita ko lang, idea ko lang siya. Kagaya na lang yung pagtatali ko nitong wire, ito.
Hmm.
Oh, ginanyan ko lang. Oh.
Pwede na yan.
Ngayon, mayroong mga paraan diyan na magaganda siguro, hindi ko alam. Kaya, pag ginawa kong tutorial yung gawa ko, ay paano kung mali? Hindi babasin ako nung talagang totoong marunong. Pero siguro, mga susunod mga amigo, kukuntin ako. Ipapakita ko lahat ng gawa ko, eh, pero hindi bilang tutorial. Para pag nakapanood yung talagang sadyang marunong, ano, ay, tingnan mo mali, oh. Oh, kagaya yan, mali, oh, mahaba. Mahaba yung isa. Ganituhin ko na lang to, kay mali ay.
Pwede na yan. Tupi na lang.
Ganito na lang, tupiin ko na lang. Uy, dapat sana pinutulan ko, hindi ko pinutulan. Hindi doon nga para hindi sentro pala. Yan. Yun ang mali. Ayun, ganunin ko na lang. Basta ang akin lang, sariling idea ko mga amigo. Pero malamang, kahit nasabihin kong sarili kong idea ko, may gumagawa nito. O baka o ito talaga ang talagang tama na pagdudugsong. Pag ako nagdudugsong mga amigo, yung ito, kaganito, yung positive, nandito yung dugsong, yung negative nandun. Oh. Ayan, oh, hindi magkatapat sa lisi.
Salisi.
Hindi ko alam kung ito ay talagang kasama sa mga pag halimbawa nag-aaral ka na electrician, kung kasama yan sa mga itinuturo. Pero ako basta ang akin, ganun ang ginagawa ko kasi kung sakaling mabalatan, mag-init, yung tape ay matunaw. Kasi minsan nainit, di ba?
Hmm.
Hindi siya ano, hindi siya magdidikit, gawa ng yung dugsong niya hindi magkatapat. Kung baga manaisip ko lang na ganun, pero ang Ikaw, di ba nakakasama ka sa nagagawa ng mga ganito? Anong gawa nila? Ganun din.
Ganyan din.
O, ibig sabihin talagang sa kasama sa pinag-aaralan, ano?
Teknika na lang, teknik.
Ah, sarili teknik din. Kasi marami ako nakikita ng ano, yung mga pinapawiring ko. Dati ako nagpapawiring lang ako dati ay. Pagka kinakalas ko, magkakatapat lang yung dugsong nila ay ang napapansin, ang kadalasan na kaya napuputol, pagka nabalatan na, natanggal yung electrical tape, doon nagdadaig.
Naputok na.
Kaya yun, naideyahan ko siya na hindi ko na lang pag anuhin, tatapatin. Gawa ng, yun ang nakikita kong nagiging dahilan kung bakit na ano siya eh, nasusunog. Yun ang talaga nagiging dahilan. Kaya sabi ko, mas maganda pag hindi magkatapat. Kaya yung mga amigo, yung karamihan nakikita nyo sa ginagawa ko, pinapakita ko, pero na yan ang ginagawa ko, pero hindi tutorial. Kumbaga man, sinasabi ko na, yan, magwa-wiring ako, ganyan. Kasi kung tutorial, step by step, ipapakita ko yan. Kasi hindi naman, wala ko, paano ko magtututorial? Hindi ko naman ito pinag-aralan. <laughs> Sariling ano lang. Sariling idea, technique. Kung ano lang sa tingin kong tama, yun lang.
Last na pala yun ano.
Ano.
Tabal din yung series ba? Naglalaro ng mga bata.
Lagi na. Pagka di <clears throat> nakalagay. Alam mo naman yung mga batuta na yan.
Ginawang season ng <laughs> series.
Gagawin si iso yan.
Oh.
Kaya nga yung aking series na ayaw kong ibaba doon sa ano eh, sa mother. Kahit kung ilalagay ko lang dyan, madidingat mo, balik. Puno na ng kuwan. Puno na ng kung dito, buhangin. Minsan butas pa. Yung bagang ano, hindi lang, hindi, yung makina talaga yung pambutso. Pinuno ng buhangin. Yung mga bata.
Yung makina ng bangka.
Oo, nakapagkalas baga kami. Abot ha, dumiretso hanggang lubay. Talagang siksik na siksik ng ito walang niya. Oo, kalas yung makina, gawa ng pupunta man yun doon sa piston.
Susugatan.
Ha?
Susugatan yung piston. Sira yung piston ring.
Ay, sira. Kapagkalas ako ng cylinder head, ulak.
Dali. Nylon na lang, nylon.
Lalala. Ha?
Nylon na lang.
O, tatalian na lang na nylon yan. O yun mga amigo. Abangan nyo lang ang susunod na gagawin namin. Ito ay kakabitan na lang. Tatalian ko na lang ng nylon itong dalawa. Para tumibay gawa ng tie wire lang. Yan ang ginawa nila amigo Bido. Mga amigo, yan o, nagawa siya ng kahon ng kalan. At saka yung styrofoam, palibasa, luma lang na po yung kanilang nakuha, wala nang takip. Ginawa nila ng takip, ayan o. Ginawa niya. Ito pala ang magiging ano niya doon. Ginawa niya ng takip. Yung kabila, ay, yung ginawa na rin niya. Kumbaga man ay nagtitipid pa si Kasuyo. Saka na lang daw siya bibili ng bago pag jumakpat na si Amigo Bido.
Papiber yan.
Papalitan niya ng maganda, ha?
Palitan na ano?
Ng magandang lagayan pagka jumakpat ka na.
Papiber yan pag nagpalaki.
Pansamantala yan, pero pansamantagal. Ayun mga amigo. Magtatali na lang ako nito at bukas tatapusin ko naman yung unahan at saka ito naman, ito sa mga ilaw naman ito sa pang-battery mga amigo. At para kung hindi na andar yung generator, may ilaw pa rin sila sa battery nakakunik. Ayun, ito solar. <coughs> Kusang nailaw pagka gabi na. Yun. Abang lang mga amigo sa susunod nating video.